Assalamualaikum! Finally, sinipag na ako at pinagbigyan ng paulit-ulit na pangungulit sa akin ni Habi ang maglakad-lakad kasama ng mga bata para mag-exercise. Dito lang naman malapit sa amin dahil may magandang subdivision dito na maluwang ang kalsada at walang masyadong tao na nasa labas at nakatambay sa daanan. Dito kasi sa amin sa Pakistan, bibihira ka lang makakita ng solong babaeng naglalakad. Ang mga iba ay estudyante o may bibilhin lang saglit sa labas at palaging may mga kasama pa. At dahil nga kasama ko ang mga bata na palaging gustong makalabas, kaya naman for the go. Dahil winter season ay talagang napakalamig lalo na sa hapon hanggang madaling araw dito sa area namin, kaya maganda talagang maglakad-lakad ng ganitong oras at samantalahin na may araw pa. Kasama din namin si Sishan, ang aming office boy, para sa ganon ay may guide din kami sa pasikot-sikot at para may kalaro din ang mga bata. Nagdala kasi kami ng badminton para kung may magandang spot ay doon kami maglalaro saglit. Habang naglalakad nga ay namamangha ako sa mga bahay dito. Ang lalaki at ang gaganda. May mga bahay nga dito na akala mo parang city hall na sa atin sa laki. Dito din kasi sa Pakistan ay nasa kultura na nila ang combined family. Gusto ay sama-sama lahat. At ang ginagawa nila ay tigi-isang floor bawat pamilya. May privacy pa rin naman dahil nakabukod at may kanya-kanyang mga portion lahat. Ginagawa din ng mga may malalaking lote ay nagpapatayo sila ng mga kanya-kanyang bahay sa loob noon, kumbaga compound ang tawag sa atin. Madami din naman ang gusto ay nakabukod sila ng tirahan. Tulad sa ating mga Pinoy, gusto ay more privacy, more peace of mind, malayo sa issues, pakialamerang kamag-anak, ay may ganun pala. Well, sariling choice yan at wala namang napigil. Pero ang mga Pakistani napansin ko ay gusto palagi ng malaking space, parang hindi sila makahinga sa maliit lang na bahay. Sa mga nakikita at nakikilala ko lang naman kasi, at kahit yung mga simple lang pamumuhay ay hindi nababa sa tatlo ang mga kwarto para sa isang pamilya. Bukod pa dyan ang sala, kusina at drawing room para sa mga bisita. Oo, hindi yan nawawala sa parte ng bahay yung drawing room, bukod pa yung tinatawag nilang sala. Pag ikaw ay bisita dito, hanggang sa drawing room ka lang at may sariling pintuan yun na dadaanan para hindi ka mismong makapasok sa family area. Pero pag very close friend or relatives ka naman, ay pwede kahit sa mismong loob ng bahay. Kina Mama Johnny nga, bukod pa yung boys room at sunroom. Hay, napakadaming room. Ang ganda maglaro ng tagu-taguan. Minsan sa isang araw, hindi na kayo nagkakatagpo ng mga kasamahan sa bahay. At dito pala, karamihan sa mga nakikita ko na nagpapagawa ng bahay or building ay madalas mga bricks ang gamit kaysa hollow blocks dahil mas matibay daw ito at talagang pangmatagalan. Huminto nga muna kami dito para makapaglaro ng badminton at talagang sumali ako. Bibihira nga sa banda dito ang sasakyang nadaan. May mga ibang residente na nasilip sa amin gawa na ang iingay maglaro ng mga bata. May lumabas na nagtanong pa nga kung taga saan kami. Tulad sa ating mga Pinoy, napaka-hospitable din ang mga Pakistani. May mga nag-aalok pa nga na mag-coffee or chai daw muna sa kanila. Siguro ay kampante din gawa ng mag-iina kami at ibang lahi pa ako.
Tinatanong kami nung may-ari ng bahay, yung nasa likod, yan, yung bahay na yan. Siguro kasi natataka sila bakit May mga bagong mukha, napalakad-lakad, tas naglalaro. Sabi ko naman, nakatira kami malapit lang and gusto lang namin mag-exercise. Madali din kami badminton, kaya maganda naman tong lugar kung saan pwedeng maglaro. Kaya dito muna kayo maglalaro.
Dito din pala ang Pakistan Military Academy. Sobrang laki ng areang sakop nila dito sa amin sa Abbottabad. Mahigpit nga lang talaga sa security. At yan, late ko na nabasa na no photography.
Sa gilid ko is Pakistan Military Academy. Oh my God, no photography nakalagay dito. Oh my gosh, patayin ko muna. Maganda pa naman sanang picturean yun. Pero nakalagay, <laughs> no photography. Tapos may nakabantay ng mga army. Buti na lang hindi ako sinita. Are you doing photography? <laughs> I'm doing the video.
May mga military areas pa nga na walang signal at pag nagpumilit ka daw na mag-video or mag-take ng photos ay talagang kukumpiskahin nila ang iyong gadgets at sisirain at hindi na maibabalik. Hindi ko sure if totoo yun pero ayoko nang patunayan at baka madali pa ang pinakamamahal kong phone. Mahirap na't wala pa namang pamalit. Nag-e-enjoy pa nga kami sa paglalakad-lakad ng mga bata at dito sa amin din pangkaraniwan sa malalaking bahay na ang may mga tanim na pine trees, araucaria sa kanilang mga bakuran. May mga orange at apple trees pa nga yung iba. Instead na uuwi nga kami ng bahay, aba nagpumilit ang mga bata na pumunta ng office. Kaya doon na kami didiretso. Hindi na rin kami sumakay dahil sabi ko nga ngayon lang ito at nang maipakita ko din sa inyo ang public market at mga ibang shops dito. Yan, may maliit na graveyard din kaming nadaanan. Hindi po sure if public to or private na pagmamayari ng isang pamilya ang lote para sa mga kamag-anak lamang. Normal na pampublikong kalye at palengke parang sa Pinas lang din dito sa Pakistan. Dahil rush hour at uwian na ng galing trabaho at ibang estudyante ay matraffic na ang kalsada. Ganito pala mga public transportation nila dito. Kung sa atin ay may jeep, dito naman ang tawag nila ay Suzuki. And yes, dahil Suzuki brand din ang lahat ng ito. May mga buses at van din. May mga private cars na pwedeng rentahan at dito sa area namin ay wala pong tricycle. Pero sa ibang city daw ng Pakistan ay meron naman. Ayan, patawid na kami to office at mapapakanta talaga ako ng hawak kami ni Yeng Constantino dito. Isa ito sa bihira kong maranasan ang tumawid ng kalsada at madalas kasama ko pa si Habi. Aba, lahat nagmamadali at parang ayaw magpatawid. Opo, wala naman kasing pedestrian lane akong nakikita dito sa malapit, kaya naman kung saan-saan na lang kami natawid. Mabuti na lang talaga kasama namin si Sishan. Hanggang sa muli, Allah Hafiz!